Hello guys! Ang topic natin ngayon ay about sa aking mga anak. Ah, nakalagay dyan, nagkakasakit din ang aking mga anak. At kung ano yung ginagawa ko para maagapan ko sila, yan po yung pag-uusapan natin. Ngayon, usong-uso po ang pulmonya ngayon. Hindi man tumatagal yung ubo nila. Minsan, isang araw lang, tatlong araw, eh, agad-agad, hinihingal sila, di ba? So, pag ganyan, kailangan kasi ma-admit na yan sa hospital o kaya naman, talagang kailangan matutukan siya, ma-monitor siya kahit nasa bahay lang. Hindi po natin maiiwasan na sa isang taon, magkakaroon po talaga ng flu season or yung trangkaso talaga, panahon po ng trangkaso. Kaya hindi natin maiiwasan sa mga batang, uh, zero hanggang five years old na uubuhin at sisipunin po sila. Yung mga ibang bata na re-resolve naman spontaneously. Walang gamot na ginagawa, tubig lang. Diba dati, ano, ang ginagawa lang ng mga mommies natin, royal lang, tsaka, anong tawag doon? Yung crackers. Pero hindi ko po na-experience yon. Kasi nga, <laughs> itong nanay ko ay feeling modern. <laughs> Kaya hindi niya ginagawa yun. Pero hindi din siya nagpapanik na kailangan agad kaming matignan ng doktor. So, sino po dito sa mga mommies natin na yung nanay din nila ay hindi naman ganun, nagpapanik kapag inuubo, sinisipon kayo, no, kayo ay mga maliliit pa lamang. Kasi nga hindi naman ganun kalala yung sakit noon compared today, or pwede na rin natin masabi na talagang dumadami dahil one is yung population, marami na talagang mga bata ngayon. And number two, kaya nadaragdagan yung panic natin is nakikita natin sa social media. Compared dati, nalalaman lang natin yan kapag may sakit yung kapitbahay natin, o kaya yung mga classmates natin, o kaya sa dyaryo, sa radyo, o kaya naman sa T V. Pero hindi naman tayo masyado talaga nagpapanik kasi, kasi hindi naman tayo nagko-comment, nagla-like, walang engagement na nangyayari. Pero ngayon natitrigger kasi tayo, na-stimulate tayo kung ano yung magiging pwedeng reaction natin. Tapos dagdagan pa ng mga music na malungkot, o kaya yung mga emoticons na sad, kaya tayo natitrigger, na-stimulate. It makes us more anxious, di ba? Para matulungan ko kayo mga mami sa mga ibang mommies na nanonood dito na merong sakit si baby or ayaw magkasakit si baby, i- i-share ko na lang sa inyo kung ano ba yung ginagawa ko as a mommy and as a pedia. Of course, kaya, kaya ako tinawag ang sarili ko na pedia mom. Kaya, eh, kasi gusto kong i-share po sa inyo lahat ng aking kaalaman, hindi lang bilang pediatrician, kundi bilang isang nanay na din. Okay. Ngayong taon na to, ilang beses ba nagkasakit si Gib?
So, pag-usapan natin yung dalawang anak. Yung, si, ang panganay, actually sabay lang sila kasi syempre kahit ayaw mo, magkakahawaan talaga sila dahil isang bubong lang naman sila. Hindi ko naman sila ma-isolate. Punta tayo kay Gibbs. Si Gibbs siguro sa taon na to, naka siguro tatlong beses, pero hindi ko na maalala kasi yung memory ko. Pero recent na nagkasakit siya noong November one. Bago mag-November one. Ang nangyari, siguro napagod din siya sa kaka-trick or treat. Pero hindi eh. Siguro dahil may merong time na nagsimba sila and then umabot sila ng seven o'clock kasi may pa-event and then maraming kids doon. And then kinagabihan or kinabukasan pala, nag, ano na siya, naglagnat na siya at uh, konting sipon. Tapos, uh, one day after nun, nahawa na si Gon. Buti, uh, ngayon, mas, palagi ko mas healthy si Gon kasi ang nangyari lang kay Gon is sipon. Hindi naman siya nilagnat. Itong si Gibb, yan talaga yung naglagnat, dalawang araw. At yun, may sipon. Hindi na siya umabot sa ubo. At buti, yung baga niya ay malinis naman. Kung tatanungin niyo ako, Dok, nagpapacheck up pa ba, nagpapacheck up pa ba kayo? Well, hindi na ako na yung nagtitingin sa kanila. Uh, hindi na ako nagpapacheck up sa mga ibang colleagues ko or sa mga subspecialist. Lalo na kung kaya naman, kung for general pedia naman siya. And buti na agapan naman natin sila. So, ang ginagawa ko, talagang pag sinisipon yung mga anak ko, tinitrain ko po sila na mag-blow ng nose. Itong one-year-old ko, buti kaya na niyang mag-blow kasi nga tinrain ko siya, hindi katulad nung panganay, ngayon na lang siya natutong mag-blow ng nose. Kasi mga mommies, kapag hindi sila marunong mag-blow ng nose, ang nangyayari is naiipon po yung plema or yung sipon dito sa may uh, nose. So kapag humiga po yan, tutulo yan dyan sa lalamunan nila. Siyempre yung gravity, no? Ihilain yung plema dyan sa nose. Kaya sila inuubo. Kaya tinitrain ko talaga sila na mag, uh, mag-alis ng sipon nila kapag meron talagang sipon, lalo na kapag bumabahing na sila, pinapatanggal ko po yan. Kaya hindi na ako gumagamit ng suction kasi marunong po silang mag-blow ng nose. Kaya hindi na po napunta sa malalang ubo. Ano naman sa lagnat, syempre ang ginagawa ko dyan, binabantayan ko talaga sila. Although hindi sila nangongorenta, yung tinatawag natin na nangungumbulsyon pag naglalagnat, binabantayan ko pa rin kasi ayoko namang umakyat ng umakyat yung lagnat niya. Uh, pumapatak yan ng, pumapatak na yan ng thirty-seven point Sa thermometer, nagbibigay na po ako ng paracetamol. So para sa mga mommies na nanonood nito at gusto ng first aid for fever, may video po ako nun at nagturo po ako kung paano i-compute yung paracetamol base sa timbang ni baby. So yan, kinompute ko yan. And then, tinrain ko rin po sila na uminom ng gamot, na kailangan niyang uminom ng gamot para gumaling. Ganon si Gib. Pero itong si Gon, mahirap siyang painumin. Kaya struggle pa rin po akong magpainom ng gamot sa kanya. So yon, yung sa lagnat, paracetamol. Every four hours, pero kung wala po siyang lagnat, hindi ko yan binibigay. And then, nagbibigay din ako ng cool fever, isa po dito and isa dito. Pero dahil ang, ang panganay ko ay malaro, inaalis din niya. <laughs> Pero sabi ko, stay niya muna dyan, huwag niya muna alisin hanggat mainit siya. Isa pa, kahit may cool fever na siya dito at nag-inom na siya ng paracetamol, nagbibigay pa rin ako ng sponge bath. Yung malamig. Kung wala, pwede naman yung tubig lang sa faucet. Tapos talagang hindi ko yan tinitigilan. Sa kilikili, dito, kahit naiinis na siya, pero hanggang sa nasanay na lang siya na ginagawa ko yon. And then, pinapaintindi ko sa kanya yung nangyayari sa kanya. Na may sakit siya, kailangan niyang magpagaling, kailangan niyang matulog, kailangan niyang uminom ng gamot. So, buti naiintindihan naman niya at siya din gusto niyang gumaling. Yung naman sa ubo, dahil nga may konting ubo-ubo na siya, ang binibigay ko dyan ay salbutamol plus guaifenesin kasi four years old na po siya. So, tulong po yun para bumuka yung kanyang bronchioles, yung daanan ng hangin, para kapag inuubo po siya at nalulusaw yung plema, hindi yan nahihirapan, hindi siya nahihirapang huminga. Tapos, yung guaifenesin, yun po yung para mailabas niya yung plema. So, expectorant po kasi yan. Hindi ko po yan binibigay sa mga one year old below dahil hindi pa po nila kayang mag-expectorate, yung maglabas ng plema. Para naman uh, immune system, I always give zinc. No? Kung nanonood po kayo ng aking YouTube channel o kaya sa mga ibang social media platform, I always advise zinc for immune system. Bali, yun lang. Yun lang yung ginagawa ko. One day, naging matamlay siya, pero nung wala na siya lagnat after two days, bumalik na po yung sigla niya. Pero may konting ubo pa rin. Pero parang that, la that lasted for about parang week lang eh. One week lang siyang nag-ubo-ubo. And then, magpunta naman tayo dun sa one-year-old kong baby na mahirap pa inumin ng gamot. Talagang struggle talaga kasi uh, trauma na lang niya kahit binibigyan ko na siya ng iba't ibang technique. Wala, talagang kailangan forced muna. Buti hindi naman niya sinusuka. So, ang goal ko kasi is mabigay yung gamot. Hindi ko goal yung muna yung masanay siyang uminom. Pwede mong i-goal yun Na-train siyang mapainom ng gamot sa vitamins. Pero itong gamot para sa ubo, hindi. So, yun, dahil hindi ko in-antibiotics si Gib, dahil mukhang viral infection lang naman, hindi ko rin in-antibiotics si Gon. At hindi rin naman siya naglagnat. Konting sipon lang at hindi siya nag-ubo. Kasi nga marunong po siyang mag-blow. So, ang binigay ko lang is yung para sa sipon. Yun yung phenylephrine, H C L, chlorphenamine maleate. So, meron pong iba't ibang brand yon. Kung gusto niyo pong malaman yon, as isusulat ko na lang dito. Lagi ko naman binibigay yun eh, kasi over the counter lang po yan. Para po yan sa sipon, lalo na kung barado po yung ilong ni baby. And that is every six hours, pwede nyong i-check yung box. Pwede nyo pong sundan yun. Wala pong sinusunod na, or wala pong computation yun based yan sa weight. Uh, yun nasa box lang, okay? So, yun po yung lagi kong ginagawa sa kanila. Inaagapan lagi na mapunta po sa ubo yan kasi lagi namang sipon muna eh. Iniiwas ko rin po silang mapagod. Like for example nga, November one, sakto silang nagkasakit. Hindi ko na muna sila sinama sa sementeryo kasi mapapagod sila. Kaya nag-ano na lang sila, nag-ilaw na lang kami the day after kasi masigla na sila nun. At saka, isa pa, makakalanghap sila ng usok ng kandila kapag, kapag uh, pumunta kami doon. Tapos inuubo sila, lalo silang uubuhin. So, dapat alam nyo din yung limit ng gagawin ni baby. And of course, kapag kayo ay pumapasok sa school, kung nilalagnat pa yan, huwag nyo na munang papasukin para hindi na makapanghawa pa. And last, syempre, yung lagi kong ginagawa, kapag nagkakasakit sila, we pray. Kami, kami nga pat, nag-pray po kami na sana ay makarecover agad, gumaling agad, at hindi na lumala pa. At isa pa, ha, kahit wala silang sakit, lagi po kami nagpe-pray na sana ay manatiling healthy ang pangatawan ng aming mga anak. Actually, hindi lang kami, actually, hindi lang yung mga anak, pati na rin kami dahil syempre bawal talaga magkasakit. <laughs> Dahil syempre working mom, and kailangan kasi nila kami, kaya kailangan maging malakas pa din. So, hindi lang dapat si baby ang healthy, pati din ang mga magulang, kailangan manatili ang inyong good health. So, yun lang. Sana po sa lahat ng mga may sakit ngayon, ay gumaling po kayo agad. Sa lahat ng mga naka-admit sa hospital ngayon, ay makauwi po kayo agad. Sa, sa mga merong malalang pulmonya ngayon, sana ay ipipray ko po ang inyong mga doctors na mapagaling agad ang inyong baby at huwag po kayong mawawalan ng pag-asa dahil ang pulmonya, madali pong gamutin yan kapag naaagapan. So, yun lang. At para naman sa mga mommy na gustong umiwas sa pulmonya, kailangan good nutrition, complete health, avoid crowded places muna, always wash hands, face mask kung hindi maiwasan ng crowded, at iwasang mapagod ng mapagod si baby.
Yun lang. Thank you!